Simula ng mga panahon hindi na naging stable ang peace and order sa Basilan, nangailangan ng mga misyonero ng mga taong tagapagbantay nila, lalong-lalo na sa mga panahon ng pagpunta sa mga kapilya at pagbiyahe-biyahe sa Basilan at punta sa Zamboanga. Isa si Aidel sa mga tagapagbantay at siya ang pinakamatagal na sa lahat ng mga nagbabantay dito sa mga misyonero. Ang totoo niyan, bago pa man siya naging isang tagapagbantay o isang CAFGU, ay matagal na siyang naninilbihan sa mga misyonero o naging bahagi ng misyon ng mga Claretian missionary sa Tumahubong. Hindi Kristiyano si Aidel nung una niya nakilala ang mga misyonero. Subalit kinalaunan ay naging Kristiyano na rin siya sapagkat nakapangasawa na rin siya na taga rito. At ito ang ikalawang kwento ng Kalakbay. Ang CAFGU na si Aidel, ang bantay. Hindi madali ang maging CAFGU. Hindi niya makalimutan ng ambush na nangyari sa kanila.
Mga kuan. Ako ra pud pasalamat wala ra pud may na matyan ba nga puro ra may nga wounded. Pasalamat.
Na samad ka to?
Oh, tanan may puro may sama na to. Ay, isa ra ang tigulang. Wala to sa maron to tigulang.
Si Father Mon?
Kuan lang to kana sa bildo lang to siya na ikuan. Nato siya sa madto bildo lang. Sa kuan ko to sa samin.
Palagi kasi silang kasama sa bawat biyahe ng mga misyonero, pagpapunta ng Isabela o kaya pupunta sa mga kapilya, sa dalawang kapilya ng parokya ni San Vicente Ferrer. Sila'y laging handa na dumipensa at magbantay. Umulan man o umiinit, nandun lang sila sa likod, laging handa upang bantayan ang mga Claretian, ang mga misyonero na nasa loob ng sasakyan. Bahagi ng kanilang training ang maulanan at mainitan. At bahagi rin dito ang kanilang loyalty sa kanilang pinagsisilbihan. Noong una sila pang gagawa ng paraan upang makakain, magluto pagkatapos ng kanilang assignment, pagkatapos ng kanilang biyahe, pagkatapos na sila ay utusan.
Dito man. Lungag may nga moa. Tagaan mi ni nanay og sudan. Kami galuto pag time na ni Padre Julius, wala na magipaluto kay nakita man niya sa mua, wa pa mi kahubo sa among uniforme. Na naghaling na naghugas kaldero, takang na kay para panihapon o paniudto.
Amo na ingon Padre Julius, ay na mo maglungag, iapil na mo na amo natod karon. Apil na mi sa budget sa inyo ha.
Salamat sa mga misyonerong sensitibo sa pangangailangan ng kanilang mga kalakbay.
Dako kay pasalamat po na ako diri nga na ako diri sa kuan. Claretian. Gikan ako gikuha diri der. Gikuha na po ko balik. Time ni Padre Julius, gikuha ko diri, gipabalik po ko. Ibalik man diri si buhi pa to si Padre Edgar. Pag abot niya diri bisita sa diri nga wala man ko niya nakitaan. Nangutana kay Padre Julius. Ah, pagkahapon kinahanglan na ko diri. Ah, report na po ko diri. Ah, sige ko kakuan diri. Time po ni Father Sunny. Wala si Father Sunny to sa Manila. Gikuha ko diri. Dala sa taas mag-operate. Kuyog ko ako balibad. Pulo lang ko kaadlaw sa bukid. Kuha na po ko, balik na po ko diri. Ah, kuan. Ah, pag karon wala na po ko kuan.
Tubong Lamitan si Kiril, pero dito na niya nakita ang kanyang kabiyak sa Tumahubong.
Dire lang kay taga pa man to. Dili man to sila taga dire man ni ani man to dire.
Trabaho man tong ginikanan ato diri.
Dire man nagkuan. Para anak ka mo der.
Duha.
Oh, grade 12 ug grade 10.
Katong magkuan lagi, mag-college na.
Oh, magkano. Oh, ang nagkasal sa kuha si Padre Dodong.
Ha? Dudong di eh.
Oh. Libre Padre Dodong. Siya ga pa sugo lihok akong mga papeles nako.
Pero katong kuan, bago ka nagkuan, nagpa-convert sa ka sa Christian.
Di pagminyo na nako.
Apag minyo na.
Pagminyo nako.
Mo di ay.
Pabunyag, umandala, kumpirma. Sa mga grupo na mo diri ako ginadugayan.
Salamat sa misyonerong bukas ang pag-iisip at isinama si Aidel sa mga kabataan na nanirahan sa kumbento, bagamat ibang relihiyon ang kanyang pinaniniwalaan.
Kami mga yot. Dere. Oh. Okay, okay man sa time ato, kay Padre wala yung pinipili nga unsay tribo. Dire ko nagkuan. Uy, sa dire kumbento.
Time ni
Padre Mon Libot.
Father Monlibot.
Ah.
So kuan katong time na to, Muslim pa ka.
Ah, Muslim pa ko. Dire.
Ngay.
Taga may project dire na buhat sa una, dala na na, nagbutang mga bulak. Nagkuha ka ng palapa sa lubi, giana na mo. Kaya na mo mga bulak. Among kuan na mo sa yot, ang leader na mo si kuan Pascua. Si namatay na to, magulang ni Gilbert Pascua. Si Sanso. Bago mi mukha pader, puli-puli og kuan. Ampo, uman bago matulog, puli-puli og magampo pod bago matulog. Nas pa mo sa kilid. Ito na mo. Pag mo to na kuan, okay ra man daw. Time to ni ilang Jonathan to eh. Ang mga brother ato Jonathan.
Bagamat Muslim, masaya si Aidel na naging bahagi siya ng mga kabataan ng simbahan. Mga kabataan na pag-asa ng bayan at pag-asa ng simbahan, pag-asa ng pamayanan. Masaya niyang sinusuklian ang tulong na binigay sa kanya ng mga misyonero at naging kabahagi ng misyon ng mga Claretians.
Oh, 20 years na ko diri sa inyo, ada. So, kuan. Pero security lang ko pagkapgo na mo 2000 diri mi nabutang. Amo rin ko na mo diri. Tabang ko diri ni matrabaho diri mo ang ba mo kuan na.
Kapag walang biyahe na babantayan, tumutulong siya sa mga gawain sa bahay at sa simbahan. Itinuring na nga niya rin itong ikalawang tahanan. Maraming salamat, Kiril, Aidel, sa pagbabantay sa aming mga Claretians. Maraming salamat sa pagiging isang kalakbay namin sa pagbibigay ng pag-asa, isa sa mga Pilgrims of Hope. Salamat sa pagmamahal mo sa amin at sa inang bayan. Saludo kami sa iyo, Sir Kiril Ajijil. Pagkalipas ng ilang araw ng pagbabantay sa simbahan, uuwi ngayon siya at day off para ang pamilya na naman ang kanyang babantayan.